Abot tenga na naman ang ngiti ng KimPau fans, sapagkat trending ang pagkikita ng kalokalike ni K C Concepcion at ni Kim Chiu sa It's Showtime.
Chikatezz today.
At kwela nga, dahil alam naman natin na naging bahagi rin ng buhay ni Paulo Avelino si K C noon. Si K C kasi ang isa sa mga dating kasintahan ni Paulo, na naiisyo ang closeness ngayon kay Kimi. Hindi mapigilan ng audience na magtilian ng tanungin ni K C si Kim, kung Pau din ba ang tawag ni Kim kay Paulo. Ang sagot naman ni Kim ay kung ano ba daw ang tawag ni K C kay Paulo.
Ikaw naman, kayo ni Pao ngayon. Pao rin ba tawag mo sa kanya?
Ano ba tawag mo sa kanya?
Baka parehas kami ng... Baka parehas tayo tayo.
Ano tawag mo sa kanya?
Ba't bakit parang
Sinabayan pa ni Vhong Navarro ng eksena, biniro niya si Kimi, na tila napansin kasi ang gesture ng kamay ni Kim, na parang mananakit daw. Natawa si Kim at hinabol niya si Vhong, at naloka nga ang marami.
Ano tawag mo sa kanya?
Ba't bakit parang mananakit?
Ba?
Ba't
Oo. Ano ah?
Ano yun?
At mas naging kapanapanabik pa ang mga nangyayari, lumabas ang mga nakakakilig na chika, nang sumabak sa aktingan sina K C, Kim, at Ogie Alcasid na gumanap na Paulo, na tinawag ni Vice na Paulolo Abilittle. Sa eksena kunwari ay nagja-jogging sina Kim at Paulo nang makasalubong nila si K C. Todo ang hiyawan ng audience nang ipakilala ni Paulo kay K C si Kim na nililigawan niya.
Hello, who's with you again?
Ay, itong nililigawan ko, si Kim Chiu.
Lily.
Nag-react naman agad si Kim sa sinabi ni Paulo, na nagsisinungaling daw, bakit sinagot mo na ba? Ang tanong ni K C. Agad namang sumagot si Kim, ng asawa ko ito. Labis ang kilig ng audience sa sinabi ni Kim, maging sa social media ay dama ang kilig ng mga netizen sa sinabing iyon ni Kim.
Ang nahuhulog.
Bakit ka nagsisinungaling sa kanya?
Ay, hindi po sinabi ko sa'yo na.
Bakit sabi mo sa kanya nililigawan mo lang ako?
Bakit? Sinagot mo na ba?
Asawa ko to!
Ha?
Kahit na nga raw alam nilang nagbibiro lang ang Chinita Princess, damang-dama raw nila na may kahulugan ang sinabi ng aktres, kaya yon ang talagang nagpakilig sa kanila. Walang pag-aalinlangan na sinabi on ni Kimi, kaya nga siguro dati sa MediaCon ng What's Wrong with Secretary Kim, ay nasabi ni Pepe na tila nga daw ay parang mag-asawa ang KimPau.
Kung, kung lolokohin nila kami, sabihin nila matagal na silang magkasintahan. Maniniwala kami. Actually, para sila mag-asawa sa set. Pag para sila mag-asawa sa set. Pag
At kahit nang sabihin ni Paulo, na nagmamahalan kaming tunay. Araw-araw kaming nagja-jogging tapos umiinom kami ng kape, hindi nag-deny si Kim.
Nga, nagmamahalan kaming tunay.
Inaaway niya ako.
Araw-araw kami nagja-jogging, pagkatapos umiinom kami ng kape.
Tila nga at parang naging totohanan na, ang naging aktingan nila, nahango rin naman sa totoong buhay, dahil kitang-kita na naging totoo daw bigla si Kimi, hindi na niya napigilan ang kanyang sarili. Kaya din daw siguro ganun na lang ang ngiti ni Kim nang tawagin siyang Kim Chiu Avelino, asawa na daw pala kasi. Tila nga daw at tapos na sila sa Liga one stage ng Level Up na, kaya asawa na ang sinabi ni Kim.
Oh, ikaw yung asawa ni Paulo.
Yeah, may asawa na ako.
Oh, ikaw yung asawa ni Paulo.
Yeah, may asawa na ako.
Hindi rin naman daw malabong mangyari ito, dahil usap-usapan na mukhang engaged na nga daw ang dalawa. Ang daming nakapansin na ang suot daw ni Kimi na singsing sa Seoul International Drama Awards twenty twenty-four, kung saan kinilala siyang Outstanding Asian Star, ay kapareho daw ng engagement ring na sinuot sa kanya ni Paulo nang mag-propose ito sa rom-com na What's Wrong with Secretary Kim. Hindi naman daw malayong mangyari yon, lalo na nga at unti-unti na naglalapag ng mga resibo sina Kim Chiu at Paulo Avelino. Samantala, dahil nga maraming fans ang sumita sa kanya sa episode na yon, nagpost ang aktres sa X at nagpaliwanag, kayo naman. Acting one oh one for today's video. Kaloka kalok alike, reaksyon ni Kimi. Ganun pa man ang dami pa ring napasaya ni Kim Chiu, at mas marami nga ang kinilig, at lalong na-excite sa pagsasama ng dalawa sa nalalapit nilang pelikula.